What's up mga ka-idol? Oh, for today's video, namangka kami ni na Mrs. din sa Dubai. Ganda ng mga bangka, ganda ng yari, walang katig. Oh, tama, pakita namin sa inyo, ang dami. Tara. Yan.
Tapos,
Kakarera namin, oh.
pabalik ko naman eh.
Yun pa. Mura lang kasi ang bayad. 1 dirham.
Kaya piso lang yun. Kaya piso lang.
Ito, inarkila namin, 60 dirham, kalahating oras. Oh, yan. Ang yari nila ay, ang bangka nila yari sa kahoy, oh. Ito sa tuna.
Hotel mo na lang, kuya. Ah, oo, sige. Punta ka tayo mamaya.
Kasama namin si KD. Namangka rin.
Pagpapaka mo dyan, nalahat mo. Hindi.
Ibang bangka, oh, no. Grabe. Iikutin pala namin na rin.
Yun yung sa
Yan, bali, iikutin natin ito. Iikutin niya. Iikutin namin na rin. Dahil arkila namin ng bangka, 60 dirham.
Inche? Ano na? Sabo-sabo.
Oh.
Hindi sikat yung sabo-sabo yung Rolex Tower. Oo. Tingin, tingin, tingin. Ready?
Pare, sulit ang bakasyon namin mag-ama.
Carmel. Suplado lagi sa Wowo, ah. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2. Lagi suplado ko sa Wowo, no?
Dami din sumasakay din ng mga turista.
Lagi suplado sa Wowo. Tayo nga, tayo.
Ah, kalmang kalma. Wala lang nakanaw. <laughs>
<laughs> Tutay, tutay, tingin, tingin. Hello. Upuin mo.
Walang nakanaw din eh.
Tutay, tingin. Ready?
Marami kaya din ng isda.
Wala po.
Yan, oh.
Traditional pa rin yan na pupunta ng Oman.
Kaya, ayo.
Oh, ang dami sila, ang dami appliances sa mga Kabilang side,
Kita. Ang dami mong makikita dito pag sumakay ka pala ng bangka talaga, no? Kasi parang iniikot nila yung kahabaan ng ilog na rin.
Ito yung mga isla-isla ng Oman na malapit.
Oh. Mga building, mga bangka. Yun, solo, mapera yun. Oh. Sige. Oh, Rolex.
Yeah.
Maganda din eh. Oh.
Wala po. Ay, pawis na agad. Katie. Katie.
Ang daming bangka.
Ano, hindi ko alam. Pero ari Yata yung bagong hotel style nila.
Titira ka dyan sa Coke?
Ah.
Oo, yung tutulog ka. Oo. Parang ganon. Katang may aircon.
Yan. Pabalik na.
Tapos parang lala, ay,
Pauwi na. Nakapamasyal na mga yaw. Malapit na kami sa dulo.
Wala na.
Ito parang meron din eh.
Dinistribute niya lang sa mga lalaki, hindi na umabot sa
Yung binigay sa'yo kanina.
Oo.
inyo.
Yun pa.
Yung laruan mo kanina.
Dami. Oh. Dami namamasyal din eh.
1 year pa eh.
Yan, nariyata ang munisipyo ng Dubai. Oh. Si Al Maktoum. Yun. Dubai Municipality.
Bawal sabihin na madumi ang national Dubai.
Ayan. Oh.
Ulitin mo, ulitin mo.
Aray, puro nakasaray ang paipot. Walang daite. Oh. Mga paipot. Nakasaray. Mahirap ang daite ngayon. Kaya saray muna. Oh.
Ayan yung ano, boat na may kainan sa loob.
Ayan. Oh. Oh, yan.
Wow!
Mga nakasaray ang paipot. Wala daw daite, oh. Ayan. Pandigma.
Ito may akong kwan, yung white.
Yun. Oh, si Tropa Kapoy, walang laman. Si Tropa.
Oh, oh, oh.
Walang laman si Tropa. Walang pasahero. Aray, malapit na kami dumaong. Pupundo na. Yan.
No, mabait no.
Pupundo na. Ah. Yun. Oh.
Up, yun. Dumaong na. Up. Binangga na eh. Yeah. Yun, thank you kay brother. Thank you kay brother.
Okay.
Yeah. Oh. Oh, ilis, ilis. Okay, thank you. Bye-bye, brother. God bless. Tayo saan? Oh, next destination namin ay
Ayaw, kayo magpapagabi. Sino hindi na pumunta?
sakay kami din sa malaking
Okay, ayos na.
mga kasama. Dito kami sumakay. Yan, sina Mrs. Di na kami magmumula pa uwi. Uy, di nilang pala eh. Oh.
Hindi pa rin?
Di ba?
Ha?
Hindi pa rin.
Ah, hindi ba ba? Yun. Oh.
Pare, baka dito na.
Pare. Pare pala eh, parang stopover.
This is Al Seef already? No.
Oh. Yun.
Oh, ba't tayo bababa na? Ay, aray, Al Seef na pala. Aray. This is Al Seef, no? Yeah, Al Seef. Oh, magtatap ulit tayo. Tara na.
Ah, di na.
Wait, wait, wait. Sit down, please. Sit down. Sit down.
Sit down, sit down.
Sit down.
Oh, yan, si Kuya.
So, hindi pala yung isang station. Dahil ang isang station, kabila, yung mas nasa gitna ng
Oh.
akala ko na may kuha, may next stop. Hindi naman lakadin namin dyan eh. Pero ito, lakad. Oh, hindi. Pero aray naman na daw.
Tuwan-tuwa ang bata.
Kasi yung isang station kaya nakita natin, yung gitna mismo.
Bakit? Na kami. Oh.
Ah, special fare pala yun.
Ayaw.
May bawas na pala.
Yun, oh. Dine, thank you kay Kuya. Yun, shout out. Kung ano man pangalan mo, Kuya.
35 ka na.
Bye-bye and God bless.